Welcome sa The Brown Investor. Dito matututo ka ng practical tips at smart strategies para palaguin ang pera mo. Para sa bawat Pilipino na gustong umangat, simulan natin ang journey mo sa tamang pag-i-invest. Gusto mo bang kumita ng mabilis na parang ikaw ay lumalabag sa batas? Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakakakita ng mga bagong paraan para kumita ng malaki sa napakabilis na oras. Pero teka, hindi ito tungkol sa mga illegal na bagay. Ang sikreto ay nasa tamang mindset, tamang hakbang at estratehiya. Kaya, samahan mo ako at ipapakita ko sa iyo kung paano kumita ng mabilis at legal. Simulan na natin. Pero tandaan, hindi ito tungkol sa panlilinlang. Ito ay tungkol sa pagiging smart sa paggawa ng pera. Una, gamitin ang lakas ng internet. Ang digital age ay nagbigay sa atin ng mga tool na pwedeng gawing pera ang kahit anong ideya at mabilis pa. Isang halimbawa, dropshipping. Hindi mo na kailangang mag-stock ng products, ang kailangan mo lang ay website at efficient na supply chain. Pumili ng trending na produkto, i-market ng maayos at boom! Negosyo mo na yan. Mabilis kumita at maaari mong palaguin ito ng walang malaking puhunan. Kaya kung tama ang ads mo, maaari kang kumita sa loob lang ng mga linggo. Sunod, affiliate marketing. Kung may social media following ka o blog, pwede kang kumita sa pamamagitan ng pag-promote ng products ng ibang tao. Kumita ka ng commission tuwing may bibili gamit ang link mo. Madali, passive, at mabilis kapag tama ang approach. Isipin mo na lang, kikita ka habang natutulog. Ang kailangan mo lang ay tamang produkto, matibay na audience, at solid na marketing strategy. Pero tandaan, mahalaga ang tiwala sa mga product na ire-recommend mo. Ngayon, pag-usapan natin ang trading, stocks, crypto o NFT. Mabilis ang galaw ng market at kung marunong kang magbasa ng trends, pwede kang kumita ng malaki at mabilis pa. Pero kailangan mo ring maging aware sa risks. Ang market ay volatile, kaya't mabilis ka ring pwedeng mawalan.
Kung seryoso ka sa trading, mag-research ka muna. Mag-practice sa demo accounts bago sumabak sa real deal. High risk, high reward ito. Pero kung tama ang galaw mo, makikita mong mabilis ang kita. Lastly, pag-usapan natin ang mga side hustles. Maraming paraan para kumita ng extra kahit hindi mo pa tinitigilan ang regular na trabaho. Kung mag-freelance ka sa mga platform tulad ng Upwork, maging Uber driver o mag-flip ng mga high-demand products, endless ang options. Ang mga hustles na ito pwedeng magsimula ng maliit pero kapag pinagsikapan, magiging malaking kita na ito. Kaya't huwag kalimutan mag-try. Ngayon, ang secret sa lahat ng ito ay focus. Kung susubukan mong gawin lahat sabay-sabay, mawawala ang momentum mo. Piliin mo ang isa, mag-focus ka, at ayusin ang proseso. Walang shortcut papuntang success. Pero kung magiging consistent ka, makikita mo ang resulta. Kaya, handa ka na bang kumita ng mabilis? Parang ilegal? Nasa harap mo na ang mga pagkakataon. Bago ka magtapos, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mga tips kung paano palaguin ang iyong negosyo. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagtatrabaho ng mas mabigat, kundi sa pagiging smart.